So dito guys, boring ako mag RJ guys, kaya nag-classic muna ako. Bit ko talaga mag-ling dito guys, kaya pinik ko na talaga yung ling. At maya maya guys, panoorin nyo tong video na to. Mag-aawa yung Claude tsaka yung Asia guys. Ayan guys. Yan yung mag-aaway ang dalawa guys.
Welcome to Mobile Legends! 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! All troops deployed!
Nagre-read ako dito guys, read yung inuna ko dito. Tapos pupunta yan dito si Guinevere guys. Ayan, pumunta na nga si Guinevere. Akala ko dito guys hindi nag-retry yung Guinevere, nag-retry pala yung Guinevere dito. Tapos dalawa sila retry, nag-retry din yung Gusion dito. Kinuha din yung blue ko, pero okay lang, naka double kill ako dito. Nakuha ko yung kill kay Guinevere tsaka yung
First blood.
napatay ko pa yung alpha. Ayan, napatay ko yung alpha. Tapos dito guys, kukunin ko sana yung blue. Tapos kinuha na pala ni Gusion. Binigyan ako ng maliit na blue. Blue buff na maliit na lang yung
I don't know myself either.
binigay sa akin. Ayan. Mag-aaway yung Claude dito tsaka yung MM ng kalaban guys.
Not bad.
Maya maya. Kaya nakuha ko yung kill dito kay Gusion. Tapos dito guys, nagturtle na ako. Buti na lang magaling mag-vision yung mga kasama ko. Mga kampi ko guys. Ayan, hindi makalapit yung Guinevere. Saka yung Gusion ng bobo guys, nag-blue pa. Ayan, makuha ko yung turtle dito din. Punta na ako sa red buff pero magka-clash yan sila dito guys. Kaya hindi muna ako nag red buff. Tumulungan ko muna sila.
Not bad.
Napatay ko yung Gusion dyan guys. Napatay ng bird. Bird pala yung napatay. Tapos dito guys, nag-invade pala yung Alpha guys. Ayan, nabigyan namin si Alpha dito guys. Kahit wala akong blue buff dyan guys. Napatay ko yung Alpha. Dito guys, dumalaw ako sa top. Ano yung Guinevere guys. Muntik na ako mapatay dito guys.
Not bad.
Bumalik kasi ako. Wala akong ult. Takas pa ako dito guys. Tapos napatay ko pa yung Guinevere guys. Ayan, gagawin ko dito sa may dito guys. Ayan guys.
One fatal blow is more than enough.
Nagpa ano, kala niya lag ako. Ayan guys.
An enemy has been slain.
Napatay namin guys. Napatay ko din ng ano.
Fortune favors the bold.
Yawa guys. Tapos dito guys, kinuha ko na yung turtle para makataba kami. Mauna kami makataba sa kanya. Kaya nag-i-invade yung mga kasama ko sa isang buff lang. Tapos dalawang replay yan guys, yung Gusion tsaka yung Universe. I-invade ng ano, ng edit. Kaya nakuha ko yung turtle tapos pinuntahan ko na yung edit guys. Napatay ko yung Universe dito din guys.
One sword reflects one's thought.
Pati yung Gusion guys, patay ko rin. Kaya nauna talaga akong tumaba dito guys. Ayan yung alpha pa din. Napatay yung ano din. Edit. Napatay din ng Novaria yung alpha.
Blow is more than enough.
Tapos dito guys, nagsimula yung Claude guys. Sabi niya sa MM ng kalaban na sinimer kita Claude.
Avoid it, or just
Legendary! Your team destroyed a turret. Ally has been slain. An enemy has been slain.
Dito guys, sinantay ko lumabas yung MM ng kalaban guys. Tapos hindi talaga siya lumabas. Place it na place it talaga siya kaya inunahan ko na lang siya.
nothing feels better than playing with blades.
Kill na kill talaga ako dito guys. Kaya patay ko yung MM ng kalaban guys.
Turret has been destroyed.
Nice game talaga guys.
There's never a final mission.
Shut down. Enemy double kill. An enemy has been slain. Destroyed a turret.
Not bad.
Tapos dito guys, nag-chat yung kalaban na MM nila na nagyayabang yung M1. Nagagalit guys. Pero si Claude talaga yung nagsimula guys. Dito guys, kukunin ko lang sana yung maliit na jungle tapos nakita ko nag-turtle pala. Ayun, nakuha ko. Yeah, baka Ricky Gods to. Char. Tapos dito guys, nag-chat yung Claude guys. Sabi niya, hindi mo pa kaya. Inaano talaga niya yung MM ng kalaban guys.
I don't know myself
Tapos sabi ng Asia dito, suntukan, kaya mo. Tapos sabi ng Claude dito guys, G. Ayan, mag-aaway pa talaga yan guys. Dito guys, nagsimula na yung ano guys, palagi nang mapapatay yung Gusion.
Not bad.
Ang lag ko dito guys, kaya hindi ako makakuha ng maayos ng blade. Tapos sabi ng MM ng kalaban dito guys, subukan kita.
I kill whoever I want to kill.
Mega kill!
One sword reflects one's thought. Not bad.
Legendary!
Alone is another word for splendid. There's never a final mission.
An enemy has been slain. An enemy has been slain.
Fortune favors the bold. Not bad.
Legendary!
Pinapatay ko lagi yung Gusion dito guys, tsaka yung Guinevere guys kasi kinukunan ako ng buff kanina.
May you soar upon my
Legendary!
Yan guys.
Not bad.
Eh, tapos sabi pa ng MM dito guys, lakas talaga na mang trash talk. Lakas talaga mang trash talk pag umasa sa magulang ng Lord.
I shall begin what I deserve. One fatal blow is more than enough.
Launch attack!
Avoid it or just undertake it.
Request backup!
Not bad.
Sabi ng Claude dito guys, may pira ako, tapal mo sa mukha. <laughs> Grabe yung trash talkan dito guys. Tapos sabi ng MM ng kalaban guys, oh, galing sa mama mo. Grabe ba naman yan. Tapos sabi ng Claude guys, dapat pag bobo din na naglalaro.
Your team destroyed a turret.
Dito guys, makakuha ako ng savage guys. Yun yung gagawin ko dito guys. Grabe yung galaw ko dito guys. Napakatindi. Ayan, napatay ko din si Alpha. Patay ko din yung Uranus guys. Triple kill guys. Ayan, pupuntahan ko yung Guinevere guys. Pero yung Gusion yung mauna guys. Ayan, focus muna tayo sa kill guys.
I don't know myself either.
Huwag muna tayo dyan sa away nila. Ayan, grabe yung ginawa ko dyan guys.
Grabe. Ayan guys, hindi pa ako mapapatay dyan guys. Yan eh, grabe ba. Balik tayo sa away nila guys. Sabi ng Alpha guys, malakas kayo, takbuhan. Tapos sabi ng Isya, asa sa magulang. Tapos sabi ng Claude guys, di ako umaasa, baka ikaw. Sabi ng Isya, asa sa magulang, grabe.
Nothing feels better than playing with blades.
Tapos sabi ng Isya dito guys, ako, nasa trabaho nga ako. Quick time lang. Mga bata yan.
Shut down. An enemy has been slain.
Not bad.
Unstable network. Slain an attack. An enemy has been slain.
Not bad.
An enemy has been slain.
I don't know myself either.
So yun guys, panalo kami dito guys. Gagaling ng kasama ko guys.
Victory!
Tuwa talaga ako sa pag-aaway ni Isha tsaka Claude. Nice game sa inyo mga par.